89 Delta.
LT 89A ako, 89A.
Parang hindi yan dito, sir. Saan ka, ano?
89A. Cluster 40. Room 10. Room 10 ako, pare.
Sige, pre, pre. Tayo pala tayo.
Para tayo. <laughs> Tama, room A.
89 Delta. 89 Delta. Room 10.
Ah, room 10 pala.
Magandang umaga sa ating lahat.
Ah, doon yan.
Ngayon, boboto na tayo. Pagpasok mo sa school, hahanapin mo yung room mo.
Wow, di pa natapos yung mga senior.
Nakita mo na yung room,
Mamaya wala kasi babantay set-set. Dalawa.
pipila ka na doon.
Na, let's go.
Hindi nga, tulog pa eh.
<laughs> Mamaya na si ano. Mga alas 11. Ayan. Ito ata. Ano ba? Ano to? Saan ang dulo nito? Saan ang dulo nito? Dulo. Room 10.
Siyempre, pagdating nyo dito, magbaon kayo ng mahabang pasensya. At may mga pagkain din dito na binibenta. So, pag nagutom kayo, paalam lang kayo sa pinilahan nyo. Tapos, bumili kayo ng pagkain. Dito, hintay-hintay lang hanggang matapos tong pila na to. Pero, syempre, bago ka pumila rin dito, hanapin mo muna yung ano mo, number ng ano, name mo para mamaya hindi ka na maghanap doon sa loob ng room. Yan, kasi hahanapin ang pangalan mo doon eh. So makikita nila kung saan yung ano mo. Pag sabi mo ng number, hindi na nila hanapin yung pangalan mo. Mapapabilis ka sa loob.
61.
Yan, pwede nyo picturean para hindi nyo makalimutan yung number. Yan, napicturean ko na. So, pagpasok mo dun sa room, banggitin mo na kagad yung number mo para hindi na sila maghanap ng pangalan mo.
Yan, sinasabi ko, papasok mo ang iyong papel dyan. Tapos, hintay ka lang ng mga 1 minute. Lalabas na ang resibo. Lalabas na ang resibo dyan. Lalabas na resibo, syempre, ayan, review mo na yung kung sino binoto mo, kung tama ba o mali.
Kopya. Thank you.
Diba? Yan lang kadali ang bumoto. Tapos, pag may mga kasama kayo sa bahay na hindi pa nakaboto, tulad ko, nauna na akong bumoto kasi para mamaya ako naman babantay sa bunso ko, sila naman ang magboto. So, hahanapin ko na yung ano nila, room number, tsaka yung number nila sa yung name nila para pagpunta nila dito sa school, pagboto nila, diretso na sila pila, hindi na sila maghanap-hanap pa ng kung saan yung ano nila, kung saan yung room nila.
88E, ayun. 81. 88E. Room 9.
So, ganun lang kabilis bumoto.
88E.
Pasok sa school, hanapin yung room, hanapin yung number ng name mo, pila.
88E. Room 9. 88E.
Tapos na, yun lang. Uwi ka na.
94C.
<laughs>
94C. A. 94C. 94C. 4C. 94C. 4C. 94C. 94C. Ang halo-halo ah. Wala. Basta, excuse lang basta. Picturean ko lang po. 94C. 66. Yun. Room 21 tsaka room 21 tsaka
Room 9, yan. Ang aking anak ay room 9. So, ganun lang. Uwi na. Maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe. Bye!